Are don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is
Tubig! Ba't ganito yung tubig dito? Ang init. Sampa! Ang, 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 ang init ng tubig. Parang ano, heater. Ang init ng tubig po dito. Mainit ng tubig. Parang, ewan ko, maalat. <laughs> Maalat. <laughs> Ah, maalat na. Maalat.
Pero masarap kasi mal, ano, ma, ma, malinaw, mali, mal, malinis ang tubig. Hmm, sarap maligo. Sarap maligo talaga. Ito yung, again, uh, tulad ng sinabi ko kanina sa another uh, vlog ko dito kanina, nung dumating kami dito. At uh, malinis. Ito yung tinatawag nilang ano, na Little Boracay. Uh, dito sa may Anda, Pangasinan. Tinatawag nilang Tondol Beach. Ah, pwede mag, mag ano doon, no? Kaso, dadaan ka, maglalakad ka pa hanggang doon, tapos uh, dadaan ka sa mab- mababang tulay. Flowing, ay floating pala, floating, sorry. Floating na tulay. Punta ka dyan, mag, mag-strolling ka dyan sa, sa ano, island na yan. Yan. Masarap yan pag may, ano ka, may kasama ka. Hawak kamay. Ayan. Maghahawak kamay kayo, maglalakad. Talaga. Shout out po sa inyo lahat. Shout out ko lang mga admin ko. Si Jam, shout out Jam. Angie, shout out. Uh, si uh, Mace Balhaja, ading ko, shout out. Sino pa yung nanonood po dyan, mga supporter natin? Si Flor Deli, uh, si Jeannie Katakutan, uh, Jeannie um, Ann Parkun, si Arlene, Zach Easy Vlog, si Marimar, Jasmine, yan po, shout out po sa inyo, uh, ladies. Namimiss ko na kayo na makasama ulit sa uh, ating live. At uh, siguro hindi ko alam kung makakabalik pa ako mag-live. Parang nawala na ako ng gana uh, sa totoo lang na magla-live ulit dahil nga yung kaisa-isa akong kapatid or brother at nawala na po. Siya po yung talagang inaasahan ko na mag-aasikaso lahat ng mga ari-arian, lahat ng mga na, na, naiwan or nabili natin dito sa Pilipinas at wala na po mag-aasikaso. So para akong naputulan ng dalawang kamay at dalawang paa po. So hindi ko alam kung anong <laughs> gagawin ko po rito. Siguro uh, ibebenta ko na po lahat ng mga ari-arian ko at uh, at uh, hindi na po ako mag-stay dito sa Pilipinas or hindi na ako masyadong magpupunta po sa Pilipinas. Mag-stay na lang po dito, siguro ako dito dyan sa Canada. At uh, uh, ilang beses ko na pong napag-isipan ito at uh, tulad ng sinabi ng parents ko at uh, lahat na, lahat na po kami, wala na po yung naiwan dito sa Pilipinas. Yung dalawa kong kapatid na, na ano na po, na nandito sa Pilipinas, na wala na po sila. At uh, <clears throat> Uh, yung panganay nawala nung November seventeenth, two thousand two. Then wala pang two years, ito na naman po. At la, sumunod naman po yung aking uh, kapatid na lalaki. So napakasakit po sa aming pamilya ang nangyari po na ganito. At uh, ang hirap talagang ano, uh, tanggapin at uh, ang pangyayaring ito na nangyari po sa aming pamilya. So sabi ko nga, uh, wala na po akong inaasahan na mag-asikaso ng aking mga business dito sa atin, sa Pilipinas, at wala na pong trust or mga tiwala sa mga ibang uh, kamag-anak o hindi ko naman sinasabing kamag-anak, yung mga ibang uh, tao na katulad ng pagkaka- pagtitiwala ko sa aking uh, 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 nag-iisang brother dito sa, uh, sa Pilipinas po. So <sighs> again, ang hirap, ang hirap, hindi ko alam kung ano po ang aking gagawin. Uh, ito eh, uh, minsan natutulala pa rin ako hanggang ngayon, nag-iisip. Uh, kasi uh, tulad nga yung sinabi nila, anong gagawin mo sa mga ari-arian mo kung nawala ka na dito sa mundo? Hindi mo na madadala na po sa, sa, sa langit. Uh, mga yan. So habang ikaw ay nabubuhay, ikaw ay magpasaya, mag-enjoy, paligayahin mo yung sarili mo, mga pamilya mo, at saka yung mga kaibigan or mga dapat mong tulungan. Yan lang po ang tanging masa, ma, may, may, may share mo, may, may bibigay mo sa iyong kapwa para naman lahat naman na, na, na naging kasalanan mo dito sa lupa siguro. Uh, yun, yun yung uh, konting may bibigay mo at may dudul, may, ma, may bibigay mo na share o uh, uh, tulong sa iyong kapwa. So, yun lang po. Uh, uh, again, uh, just uh, be stay there and malalaman nyo kung ano yung de- decision ni Kuya Ronald B C Channel, kung magla-live pa o hindi. At uh, siguro at uh, paminsan-minsan kung namimiss ko ang YouTube at namimiss ko, na, namimiss ko po kayo, at magsama-sama ulit tayo uh, sa ating mag, uh, live. Uh, ganun lang, ganun lang po. At uh, mag-ingat-ingat lang po tayo uh, sa, sa ating mga uh, ginagawa at sa mga saan tayo pupunta, mag-ingat-ingat lang po tayo. Napaka, napakahalaga po ang, uh, ang buhay. At sabi nga nila, isang beses ka lang mabuhay sa mundo. At samantalahin uh, yung, yung pagkakataon na yun na tumulong at uh, uh, enjoy your life. Uh, ika nga. At uh, sabi nila, uh, life too short. <clears throat> Nasasabi ko lang po ito dahil nga nakikita ko sa, sa pamamagitan ng aking kapatid. At gusto ko lang i-share po ang kanyang buhay at uh, siya po ay yung sinasabi nga nila na wala kang masasabi po sa kanya.
At, uh, naka, gusto niya talaga maglingkod sa kanyang bayan. Siya po ay isang kagawad at siya po yung uh, tanging na inasahan ng, kaga, ng barangay na marami siyang matutulungan sana. At uh, <clears throat> ito nga nangyari at nawala na po siya. At uh, uh, hindi lang yung uh, pagtulong, kundi marami siyang natulungan kasi siyang electrician, siya, siya tubero, yung plumber. Alam niya lahat ng mga gawain. Siya po yung uh, house contractor ng bahay. So lahat marami siyang nalalaman talaga. Talagang believe ka dito sa tao na to. Uh, hindi siya makapaghindi kahit gabing-gabi kung tinawag ng kapitan o barangay na kailangan siya, uh, talagang pumupunta siya. At uh, yun po yung uh, uh, kinagaganda tong uh, kapatid ko na to. Ang masama lang na ugali, yun nga hindi makapaghindi. Basta uh, tinawag, oo lagi. Yun lang ano, ugali nito. At uh, kanina nga o kahapon, sabi nga nila, marami kong narinig na, na, na usap-usapan sa likod ko at saka ma, ano, mga, mga barangay niya na sabi nga niya, oh my God, ito yung pinakamahaba, pinakamaraming tao na, na nakita ko na nakipaglibing sa, sa kay, kay Eddie. Uh, uh, sabi nga nila, napakarami talaga, napakahaba ang line up nung ano, nung sumama para makipaglibing po. At uh, uh, buti nga, sabi nga na kung, kung nagkataon lang po na ang libing ay Sabado, dahil yun, yun yung hiling ni ng, ng mayor ng bayan at saka si vice mayor ng bayan ng Bani. At uh, yun yung hinihiling nila sa aming pamilya na pati barangay captain, dahil nga may, may pasok sila sa, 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 sa Huwebes. Kahapon, Huwebes po, uh, Friday ngayon. Kung nagkataon lang na uh, or, or kung napagbigyan, napagbigyan lang po sa kahilingan nila na sa, sa, sa Friday pa or Sabado pa pala ang libing, nako, Diyos ko. Baka kako eh punong-puno lahat ng kalsada, lahat baka baka ano, baka three kilometers, four kilometers o five kilometers ang haba ng lineup. Kaya nakikita ko po ang daming nagmamahal po sa aking kapatid sa, sa kanyang barangay, hindi lang sa kanyang barangay, sa buong, buong bayan ng Bani. Uh, kilala po kasi nila ang aking kapatid na, na si Iri dahil sa, sa pagsisilbi, pagsiserbi niya, pag, yung service niya sa bayan. Uh, yun lang po ang may uh, may uh, share ko po sa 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 aking uh, kapatid, at kaya nga po tayo emergency nandito po sa Pilipinas. So ngayon, sabi nga nila, pagkatapos nyo, ito yung panini, pa, yung paniniwala ba ng, ng mga mga ninuno po natin uh, na pag Pag uh, tapos tayo, pag tapos na daw yung patay, yung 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 na, na, yung funeral, halimbawa tapos na, nalibing na, at uh, uh, at uh, ang sabi sa Ilocano, tawag ng gulgul, yan, yung gulgul daw, yung parang bang uh, yung pamilya dapat pupunta sa sa, sa beach para magmaligo, uh, parang ganon. Ewan ko kung anong tawag doon. So so parang sa Ilocano kasi ang tawag nila yung gulgul, yan, ang tawag nila yung gulgul. Kaya uh, wala naman siguro masama pag maniwala ka sa mga mga kasabihan ng mga ninuno. So lahat po ng father side, uh, nagyaya sila na pupunta po kami dito para lang uh, para lang magmaligo at maggulgul. <laughs> So pasensya na po yung mga hindi nakakaintindi ng gulgul. Kaya so Ilocano po kasi ang, pati ako nga hindi ko nga naintindihan kung ano yung ano yung yung gulgul na yun eh. So gusto ko lang i-interpret, gusto ko lang na uh, uh, bigyan ng ano ng ng kahulugan yung mga sinasabi ng mga mga kamag-anak kung ano yung gulgul, gulgul na yun. So siguro yung alam ko yung gulgul, gulgulan mo yung ulo mo, mag, maghugas ka, ganoon. Yun, yun ang ibig sabihin ng gulgul. So sa sa, sa linggo, uh, August twenty, uh, ano ba yun? sixteen, seventeen, eighteen, August eighteen ay uh, naka-schedule naman po kami sa yung floating restaurant dito sa may Bolinao, Pangasinan. At doon po kami pupunta. Ito naman po yung sa, sa mother side, which is my, lahat ng pamilya ko sa mother side. Yun naman po yung pupunta kami doon, kakain, maliligo at uh, mag, uh, ganito, parang ganito rin. Kasi ito ay puro, ano, puro sa father side naman ito, uh, ang ano namin. So, yan lang po. Gusto ko lang i-share po ang kabanata ng uh, buhay ng aking kapatid at uh, sabi ko nga, siya, siya lang ang siya na lang po yung nag-iisa na kapatid ko dito sa sa Pilipinas at siya po ay nawala pa. So, parang bang naputol ang ano feel, feeling ko talaga, ang feeling ko para ako naputulan ng ng kamay at at paa. Dalawang kamay at dalawang paa na naputulan sa akin na wala na akong inaasahan talaga para pang magkaroon ng ng interest or mag, mag-interest pa na mag mag mag, mag business dito sa ating uh, bayan dito sa Pilipinas. So, ganun lang po siguro. At uh, uh, antabayan na lang po natin kung ano talaga desisyon ko. Pero yun ang napag-usap, napag-usapan namin ng mga pamilya ko, mga sister ko, kasi umuwi kami. Uh, tatlo na lang po kami natitira na magkakapatid. Yung dalawang kapatid ko dito sa Pilipinas na wala na. So dala, yung dalawa kong sister, older or uh, elder sister at saka youngest sister.
Uh, ako na yung isang nag-isang lalaki sa pamilya. Tatlo na lang po kami. So may sarili na rin silang bahay or pamilya sa Canada, which is in Calgary. Same with my elder sister, ganun din, may bahay at may pamilya na rin siya doon. At uh, my parents nandun na rin sa Canada, so nandun na rin ako sa Canada. Siguro, uh, hindi ko alam kung katulad yung ginagawa ko na babalik uli dito or magbabakasyon lang twice a year or once a year, baka mal- malabo na po siguro yun mangyari. Siguro, hindi natin alam, may mag, magsalita ng tapos. Di ba? Kung may magyaya, katulad ng kahapon, sinabi na mayroon kaming batch reunion na naman sa February fourteen, two thousand twenty-five. So, iniisip ko kung ako ay mag-aatin sa aatin yun or hindi na. Uh, at uh, malalaman nyo, i-vlog ko rin yan kung ano mga desisyon ko. Okay pa, salamat. Tanggal ano dito, eczema. Kung may eczema ka.
Wala kasi siyang pin.
Ah, oh.
Wala kasi siyang ano eh, wala siyang pin.
O sige, akin na yung pin.
<laughs> Yung, wala daw siyang pin yun, bayaw ko yun ng pin, oh. Ah, yan, nag-asawa.
Ayan.
<laughs> Balito. <laughs> Natatawa ako.
Ito na nga yung pin eh. O, ayan, ayan. O, ayan. Ayan. Lalaki ka na. Lalaki ka na. Mali naman yung tahawak sa paano mo. Ayan.
Sa totoo lang, habang nag-vlog po ako, talagang ang hirap ko. Nandito sa puso ko. At uh, hirap tanggapin, ang hirap tanggapin talaga. Ang hirap tanggapin ng isang pamilya ay mawawala. Nag-iisang brother ko. Sabi ko nga sa speech ko doon sa, sa simbahan, <laughs> nakakatawa, nakakatawa dahil yung sister ko, sabi niya, brother, tama na yan. Ang haba-haba yung kwento, kung ano mo, kwento mo. Sabi sa akin, sabi ko, hindi pa ako nakakalahati, sister. Sabi ko, bigyan niyo pa ako ng pagkakataon. Gusto ko lang magsalita. Gusto ko lang mag-ibuhos ang lahat ng Biography ng aking kapatid di nag-iisang uh, aking brother na wala pa. So kami yung dalawang brother na nag-uusap, nagmamarites kumbaga dito kung ano ng balita ng bayan, ba anong balita ng baryo. So nawala pa. So sabi, so to cut the, the story short, so siguro mga uh, one, more than one hour ako nagsasalita doon sa simbahan. At uh, sabi nga niya, pinipigilan na ako dahil kailangan daw yung oras, uh, ilabas na sa simbahan dahil may, parang mayroon yata yung uling ipapasok na isang uh, patay na uh, ibli-bless ni Father. <laughs> So sabi, tama na yan. Yung sister ko sabi, time out, time out na kuya, time out na. Sabi niya, sinulong mo na lahat, magsalita rin sana ko kahit kapiraso. Sabi niya, sinulong mo na lahat. Sabi ko, gusto ko lang ipamahagi lahat ng mga nalalaman ko dito sa brother natin. So, kasi eh, mga kahit kamag-anak namin, wala pang nalalaman kung ano yung talagang pag, pagkakaugali, pag-uugali at sa mga, mga habits ng aking brother. So, yan, yan. Nakakatawa. So, ito. Ang ganda, di ba? Ang ganda tong beach na to. Sa totoo lang, ang ganda. Okay, yan. Ganda, ganda. Yan. Castle, uh, castle boat. Kikita nyo, yan ba? Uh, white sand. Kikita nyo naman, white sand talaga. White sand. Uh, white sand. Hmm. Ayan, ang linaw, di ba? Kita kita niyo. Ang linaw. Dumami ng tao kanina, wala pang tao na ganyan kadami kanina dyan. Ngayon, medyo lumulubog ang araw, dumadami tao. Masarap maganda dito, night, night swimming.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to each of you. Content creator making videos on the World Wide Web. Hope I